Etong video na ito ho ay kaputol pa nung video na in-upload ko kahapon. At naulit ko doon na pinagpuyatan ko talaga yung cake na ginawa ko. Yes, dahil 2:30 a.m. na ako nakatulog. At dahil medyo sumasakit nga ang ulo ko dahil nga kukunti lang ang tulog ko, ay ayan, sabi ko sa asawa ko, ako'y iidlip muna at siya na munang bahala dito sa kusina. At ayan, tingnan nyo naman kung gaano karami ang aking kalat. Ayan, tira pa yan ng aking pinag-design nandyan ng cake. O tingnan nyo naman, ang daming kalat. Pero sabi ko naman sa asawa ko, eh, kahit wag na niya linisan lahat yan dahil ang iba dyan ay gagamitin ko pa naman mamaya at ako'y matutulog muna kahit hanggang alas 3 lang ng hapon. Tapos yung sabi ko, alas 3 ako gigising, pero ito ay mga alas 2 pa lang ay gising na ako. Kaya ito nga at inumpisahan ko na kung ano yung sunod na gagawin ko. Ang gagawin ko naman kasi ngayon ay yung mga bento cakes para doon sa mga gagraduate. Ngayon din yung pa-order kong iyan, pero ito kasi ay mga gabi pa to kukunin dahil nga ang pagkatapos ng graduation dito ay gaabutin daw ng gabi. Bale, itong bento cake ko, itinapyasan ko sa ibabaw dahil sobrang nga maumbok. Tapos ayan, nag-slice pa ako ng isa pa. At ito naman yung wax paper na ginagamit ko. Bali, isang buo yan at hinati ko nga lang. Kung natandaan nyo nung nakaraan ay sobrang laki ng aking ginamit. Tapos naglagay na rin nga pala ako ng glucose dyan dahil meron na nga akong glucose. Naglagay rin nga pala ako ng filling dito sa gitna kaya ko yan hinati sa dalawa. Pagkalagay ng layer, saka ko naman ipinatong yung isang gayat. Isang gayat ba tawag doon? O yung isang slice ng cake? Or yung isang layer pala, iba pala yung slice. Dito sa bento cake, hindi ako masyadong nahirapan magpakinis dito. At eto na nga ho, natapos ko na ang isa. Bali, ang flavor ng frosting niyan ay mocha. Proceed naman ako dito sa susunod na bento cake. Bali, nag-slice lang din ako dyan sa gitna at papatungan ko lang din yung isa pa. Same proseso lang din, saka ilalagay yung ating frosting. Bali, ang frosting ko naman dito ay yung kulay puti lang talaga na Whip It. Bali, ang nagawa ko nga pala dito na bento cake ay sobrang taas pala nitong nagawa ko na ito. Pero okay lang yan kasi ito naman ay pambigay ko laang din. At eto na nga, natapos na rin ho. Ilalagay ko naman to sa ref at magpo-proceed naman ako dun sa isa ulit. Eto na yung mocha ang flavor at talagyan ko naman siya ngayon ng topper na ayan lang naman ang topper ko dyan, yung You Did It. Tapos nilagyan ko lang naman siya ng mga design-design dyan sa may gilid na ayan, ayan. Ganyan design lang ang aking inilagay. Pagkatapos ay nilagyan ko na rin yan ng mga chocolate chips dyan sa pinakadulo niya dahil chocolate cake naman yan ating ginawa. At eto na ho ang ating chocolate bento cake na mocha ang frosting. At ayan naman ho ang itsura niya kapag ka nakalagay dun sa aking bento cup. Ayan, expect nyo na ho na ang bento cake ho talaga ay maliit. At eto naman po yung isa na aking ginawa din kanina. Ayan, at iba naman ho ang topper niya. At ayan ay para sa babae na graduate. Same proseso lang din po katulad nung isa. Naglagay lang din ako ng mga design-design dito sa may gilid. At ayan na nga. O, tapos lalagyan ko naman ho iyan ng dry gest na yan. Kulay gold ho yung aking inilagay. At eto na po lahat ang aking nagawa ngayon. Bali yan, dalawang klase lang naman ang pinakita ko sa inyo dahil same lang din naman ang proseso dun sa iba. Bali, ito ho ay first batch at may magkakaroon pa ho ako ng second batch at mas marami pa ho yung aking sunod na gagawin. At super thank you po talaga sa lahat ng mga umorder po nito ang aking bento cake. Kinagabihan naman ay ito nga at gumagawa naman ako ngayon ng garland. Ito raw yung kwintas na ano, kinukwenta siya na pera. Pero ito ho ay hindi naman sa akin at ako nga ho ay napag-utusan laang gumawa dahil ito nga ay surprise para dun sa gagraduate. Bali yung pera nga pala diyan ay inilagay ko yan sa plastic ng yelo. Pagkatapos ay tinaypan ko lang at pinutol ko na rin kasi nga sobrang haba ng plastic.
Ang totoo naman talaga, wala akong idea sa paggawa nito, pero dahil nandyan nga ang YouTube, o madali lang, gagayahin lang natin. <laughs> Charis. Kaya baka may mga balak kayong sorpresahin diyan, PM nyo lang ako para paggawa ng ganito. Pagkatapos ko nga mailagay lahat doon sa plastic ng yelo, ito naman nga at aking pagdudugtong-dugtongin. Ganun din, lalagyan lang din ng tape. Nung matapos ko ng pagdugtongin lahat, ay ito naman gilid, ay lalagyan ko naman siya ng double-sided na tape. Bali, lahat ng gilid dito ay lalagyan. Pinagputol-putol ko lang yung tape para nga hindi siya masyadong mahaba. Sobrang lapad kasi nitong aking double-sided na ito, kaya kailangan ko pa siyang gupitin. At ayan nga, o ganyan lang ang kaliit dahil nga kasi sukat lang yan ng ribbon na ilalagay ko. Natapos ko na lagyan lahat ng double-sided at ito naman nga, tatanggalin na natin yung nakaibabaw na kulay puti at ito naman at ilalagay ko na yung ribbon. Ayan. Ayan ho yung ribbon na inilagay ko, medyo manipis lang. Mas maganda sana ko yung medyo malapad. At ayan ho, ganyan ang itsura niya kapag ka nalagyan na ng ribbon, pero hindi pa rin naman ho yan tapos. Bali, meron ako ditong ribbon, pinutol ko lang yan ng halos pare-parehas lang ng size, ng haba. Tapos, ayan, lalagyan ko siya ng pandikit. Kaso wala akong glue gun, kaya ayan, yung glue na lang ang ginamit ko. Pwede rin naman, didikit din naman yan. At kapag ka dumikit na, ayan, kung nakita nyo yung karton na bilog dyan sa may baba, ayan, dyan ko yan ilalagay lahat. Halos lahat pare-parehas ganyan.
Ayan, natapos na rin ang ating ginawa. O, ayan. Madilim ho dito. Wala na namang kuryente. Tapos na siya.
Ba!
Yehey! May cake si Kikay!
Ano sasabihin?
Thank you po.
Welcome.
At dahil nga si Akira ay nagkaroon ng high honor, ayan, may gift siya sa akin na bento cake. At sa kanya naman napunta yung garland na ginawa ko. Yun lang, salamat sa panunood. Hanggang sa muli.